Lahat, ah, uh, nais ko po sana sana manalangin ngayon bago mag-start, uh, na ipag-pray naman ni Sister Selena yung mga uh, dapat ipanalangin at alam ko gagabayan din ako ng Diyos sa aking ano, sa gagawin ko kasi kinakabahan po talaga ako. <laughs> So, ang ta- ano ang ating tatalakayin po sa devotion is it's all about prayer pa rin po. At ang pinaka-title po natin ngayon is uh, The Lord God Almighty Invite His People to Pray to Him. Amen. So, meron po tayong six ways we should practice in our prayer life. Number one po is uh, prayer to God should be made persistently. So, buksan po natin sa Lucas eighteen one. Amen. Basahin po natin. Isinaysay ni Jesus ang, ang isang talinghaga upang ituro sa kanila na dapat silang manalangin lagi at huwag manghinawa. So, amen. So, yun nga po, ano man ang ano, ano man ang maging sitwasyon ng ating buhay, dapat nananalangin tayo sa ating Panginoon na dapat ay tuloy-tuloy at hindi tayo, uh, uh, upang hindi tayo panghinaan at hindi tayo madaig ng kalaban. So, ang ating panalangin, ano man ang ating maging uh, problema sa buhay o ating mga sitwasyon sa buhay, dapat ang ating panalangin ay gawin natin uh, tuloy-tuloy upang hindi tayo sa, uh, matalo ng kalaban, no? Kumbaga, hindi tayo magamit ng kalaban kasi kapag once na hindi tayo nanalangin, mm, doon pumapasok yung kalaban eh, na kung ano-ano yung naiisip natin mga paraan para sa ating mga problema. So, yun. Uh, doon po sa number two is uh, with thanksgiving. So, basahin po natin sa Filipos four six. four six. Huwag kayong mabalisa tungkol sa anumang bagay. Sa halip ay hingin ninyo sa Diyos ang lahat ng inyong kailangan sa pamamagitan ng panalangin may pasasalamat. So, amen. So, yun nga po, na ang ating panalangin ay dapat laging may pasasalamat dahil dito po nalulugod ang ating Panginoon kung tayo laging mananalangin may pasasalamat. So, kung mananalangin tayo, hindi man sagutin o sagutin man ng Panginoon ang ating dalangin, dapat lagi tayo magpapasalamat kasi minsan hindi man sumasagot ng ating Panginoon, pero mas nakakabuti yung mga naka, uh, may mga darating na kasagot niya, kahit sabihin hindi siya nagbigay ng ating hinihiling, pero may mas maganda siyang plano sa atin na binibigay. So, amen. So, number three po, kailangan po ay in faith po lagi ang ating pag, uh, pagdalangin sa ating Panginoon. So, basahin po natin sa Santiago one five. Number three. Wait.
Ngunit kung kulang ang karunungan ng sino man sa inyo, humingi siya sa, sa Diyos at siya'y bibigyan, sapagkat, sapagkat ang sapagkat ang Diyos ay sagana magbigay at di nanunumbat. So, amen. At syempre, sa po sa kung tayo mananalangin, syempre dapat meron po tayong faith talaga sa ating Panginoon na sasagutin niya ang ating uh, mga panalangin. So sinasabi din naman dito na kung naaayon naman po sa kalooban ng Panginoon ang ating mga pinapanalangin, ay tiyak na pagbibigyan niya anuman ang hilingin natin. So, sa number four po is uh, within the will of God. So, basahin po natin sa Mateo six ten. Ikaw nawa ang maghari sa amin, sundin nawa ang iyong kalooban dito sa lupa tulad ng sa langit. Amen. Number four. Four. Within the will of God. So, so yun nga po, sa bawat panalangin natin ay dapat hilingin natin sa Diyos na pagharian tayo uh, ng pawang kalooban niya lamang ang siyang mar, uh, maganap at bawat dalangin, sa bawat dalangin natin. So, the Amen. So, sa number five po ay for the glory of God. Amen. Basahin po natin sa one fourteen, thirteen to fourteen. one fourteen, thirteen to fourteen. So, at anumang hilingin ninyo sa Ama sa aking pangalan ay gagawin ko upang maparangalan ng Ama sa pamamagitan ng Anak. Gagawin ko ang anumang hihilingin ninyo sa pangalan ko. So, amen. So, ayan po, ano man ang ating idadalangin ay lagi nating luwalhatiin ang pangalan ng ating Panginoon, Panginoong Hesus, upang mas lalo nga katanggap-tanggap ang ating panalangin kung siya itataas natin palagi sa anumang oras ng ating dinadalangin na ano. Kahit ano man ang ating hinihiling, basta itaas natin lagi ang pangalan ng Panginoong Hesus. So, higit po sa lahat, tumitingin ang ating Panginoong Hesus sa ating mga puso kapag tayo nananalangin. So, basahin din po natin sa Santiago five sixteen. sixteen. Kaya nga, ipagtapat ninyo sa inyong kapwa ang inyong mga kasalanan at ipanalangin ang isa't isa upang kayo'y gumaling. Malaki ang nagagawa ng panalangin ng taong matuwid. So, amen. Uh, Kung tayo meron pa natitirang mga karumihan sa ating mga puso, ay dapat ipagtapat natin una sa Panginoon. Pangalawa, maging sa ating mga kapatiran upang tayo may panalangin. At ah, hindi naman po lingid sa inyong kalooban sa nangyari po sa akin. Talagang ipinagtapat ko rin po sa mga kapatiran ng bawat sitwasyon ng nangyari sa buhay ko, no? So, ibig sabihin, pinag-pray niyo ako. So, salamat po sa inyo. Pero, ah, hindi po ako gagaling, hindi po ako aahon sa aking paggalugmok kung hindi ko rin po lalagay ng aksyon sa akin yung ginawa ko. Kumbaga, kung hindi ako magbabago, kung hindi ko bibitawan, hindi rin ako gagaling kahit anong panalangin nyo. Pero pasalamat ko sa inyo dahil ako'y ginabayan nyo at ingatan nyo ako na hindi nyo ako pinabayaang magtuloy-tuloy. So, ayun lang po. Glory to God.